So ayan, kumukulo na po siya. So titignan natin ang galawan. Ayan. So yung ginagawa po natin ngayon, no, tinitignan lang po, inaano po natin yung pinakailalim niya kasi usually yung mga ganito nasusunog yung ilalim habang nag-ano ka. So kapakapain nyo lang po yan, ganyan, ang kutsara. Ano, parang si Mister po, kapag lasing yan, kapain nyo yung bulsa kung may pera. <laughs> Ayan. Yan, ganyan yan. Kapain nyo lang kung may pera. Kunin na, baka may bili pa ng alak. Yan. Yan po. Ganyan lang po, medyo aanuhin nyo lang yung ilalim para maano nyo kung sunog ba siya. Okay. Yan, so mamaya pa po kasi meron pa siya talagang bawsa. So anuhin muna natin ng konti. Yan. Wow, mukhang masarap. Iwan ko lang yung lasa kung talagang mukhang masarap. <laughs> Baka sa mukha lang. <laughs> Mukhang masarap pero yung lasa hindi. Yan, wow. Yung parang ganito pa lang talagang mapapawaw ka na habang tinitignan mo. Wow na wow. Yan, kita mo yung kulo-kulo-kulo na yan. Naku po, Diyos ko. Takpan muna natin para magpatuloy yung kulo niya.